Hello guys, kumusta kayong lahat? Kumusta? Andito ako sa Barrio Solong. Please, yung ano, yung mga bago pa lang silip ngayon, please subscribe muna bago nyo tapusin yung panonood. Okay? Kanilang ano, kalsada puno ng halaman. Ano to, yung klase ng tawag sa amin dito ay kalipayan. Mga ganyan. Marami kasing uri to ng halaman eh. Kalipayan tawag sa amin. Mayroong red, mayroong green. Iba-ibang kulay nitong kalipayan. Yung ibang manag-aani na, oh, meron na silang mga binibilad na palay. Mahangin. Ito, aanihin pa, oh. Maaabutan sila ng ano, ng fiesta. Fiesta sa kanila dito eh. Sa susunod na ano, sa susunod na linggo. Maaabutan yung kanilang palay. Ay, mga ano, hinog na, oh, yung palay. Meron dito yung maganda yung kulay ng bulaklak, oh. Type ko yung ganyan. Maganda yung bulaklak, oh. Maganda yung kulay, oh.
Meron pa dito, ayan, oh. Magandang kulay, oh. Ano siya, para siyang velvet. Anong tawag doon? Yung kulay na yan, velvet. Yung red na pa yung pagka-violet, pink, ganyan. Pink, violet, o red, ganyan. Yung kulay niya. Hinog na talaga yung palay, oh. Dati diyan kami namimingwit. Nung kami mga bata pa. Namimingwit kami ng dalag, hito. Tawag sa amin ito ay katsurangga. Maraming klase din ito na katsurangga. Mayroong ano, parang palong ng manok. Marami, maraming klase, malalaking bulaklak din. Oh, may sitaw dito. Tinanim dito sa gilid ng kalsada. Ayan. Okay guys, mamaya ulit. Dito tayo sa likod. Ah, yan yung sinasabi niya. Yung ipa, sinusunog na may kasamang ipot ng ano, manok. Baka may ahas kasi may daw dito kobra. Samar cobra. Pwede nga. Oh, pwede iabono sa mga ano, sa mga tanim eh. Ayun, oh. Ayun, umuusok pa, oh. Ayun, umuusok pa, oh. Sinusunog. Pwede yung gawing fertilizer, guys. Ayan, oh. Sinusunog. Ayan. Yung aso. Akyat. Meron daw dito cobra. Yung Samar cobra. Malaki na raw, kasing laki na halos ng braso daw. Nakapasok dito sa ano. Nakapasok. Pero hindi nila nung nakalabas din daw ulit. Ayan, oh, pwede ano. Ayan. Ito yung tawag sa amin dito, badyang. Ayan yung badyang. Ayan, <laughs> may ano na ng ipaw. Badyang to. Magpapakiskis kasi ng ano, ng palay eh. Dito, magpapakiskis ng palay yan. Inaayos pa, oh.
Nagsusulod it. Yan o.
Ngani, kay dapat mabad niya.
Kay Mapupuno ini na dama dinhi ngin, yara dida ngin di ano it sulod.
ang patrol. Babali-bali ini dinhi nga kuan nga. Ano ini?
Ayan, inaayos pa, oh.
Kay sa ngani, kay mga silo pa eh.
Ito ano nila, kiskisan ng palay. Ano to? Asosasyon daw ng baryo. Kaya yan.
Ida na.
Ay, inaayos pa, oh.
Kay pamaniyan.
Yan, dito daw dumaan yung ano, yung cobra dito. Ayan, may mga butas, tinakpan nila, oh, ng bote, oh. Ayan, oh.
Ito ba sila nag-iinagi?
Ayan, ito, ano, yung sa daga, oh. Ayan, sa daga. Yan, ay may lupa, oh, galing sa likod. Lupa. Mga dinadaanan ng mga
Mga mababait na ito.
<laughs> Yan, inaayos pa, oh.
Pero muna itim niya to. Itim ba do, kukut-kuton.
Inlet tawag sa amin ito, inlet. Maliliit na siya. Dami.
Mayroon dito ano. Ay. Mayroon ditong lubi-lubi, oh, pero wala pang hinog. Ayan ang lubi-lubi, oh. Wala pang hinog, oh. Ayan, wala pang hinog.
Ito, ano?
Lubi-lubi.
Kida?
Oo.
Kida ka nga, dyan.
Ayan, yung bariw, oh. Ginagawang ano yan, banig.
Banig, or dyan mga et cetera.
Banig, Pwedeng gawing
Banig. Kuan, bag, bag. Ito, mata bariw.
Pwedeng gawing bag. Ayan, ito yung bariw. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, may mga tinik, oh.
Ayan. Pero putulan it kuan, it blade. Ita, sisiring.
Oo.
Sisiring it didi.
Pati kasi sa likod mayroon, oh. Tinik.
Matarong ini.
Yan ang ginagawang banig.
Bag.
Bag o ano dyan, yung parang basket.
Tapos
Ayan, yan ang bariw. Bariw tawag sa amin eh. Ewan ko sa inyo guys kung anong tawag sa inyo nito. Basta sa amin dito ang tawag nito, bariw.
Bariw talaga siya.
Bariw ang tawag sa amin. Pero sa ibang lugar, ewan ko sa inyo kung anong tawag sa inyo. Ito yung bariw.
Ginagawang abaka.
Ito, oh, tinik, matinik, oh.
Delikado eh.
Pati yan sa likod, oh. May tinik din yan, oh. Ito, itong gitna.
Ini, ginaganon din,
Oo.
Wag lang pa ganun.
Yan, yan ang kutsilyo para matanggal. Tapos bibilarin.
Binibilad man nira.
Yan, oh. Yan ang ganyan. Ayan talaga ang bariw.
Bariw talaga siya. Tunay na bariw.
Ang hinahakot yung ano, yung palay na kikiskis.
Ah, oo. Dito ko, automatic yan.
Oo.
Pwede yan.
Ayan, yung pakikiskis ko na palay, yan, oh. Nahakot pa.
Pwede maging. Sige po.
Meron kami tinatawag na libas, guys.
Libas.
Ayan, libas.
Ida, kay maasim hiya.
Pampaasim.
Pampaasim sa isda.
Sa isda, kahit saan. Lalo na sa ano, sa karneng kalabaw.
Oo.
Masarap tong libas. Yung ano, yung dahon. Yan, guys, oh.
Ito po yung herbal na pinakang nakakatanggal sa sabon eh.
Ay, ano yan eh?
Kasikas.
Oo. Kasikas.
Ini, kasikas ate kasi nakakatanggal sa yung dulis, sabon eh.
Oo.
Kasi mga kunyan.
Yung mga sugat-sugat. Yung mga galis-galis. Yung may mga galis. Yan.
Talaga siya.
Pagpatanggal daw yun, oh. Yan. Yan, titikman natin ito, guys, ito, oh. Anong tawag ko kanina? Libas ang tawag sa amin. Maasim to, guys. Maasim. Pampaasim naman, oh, paksiw. Isda, karne na kalabaw, masarap to. Maasim-asim. Yan.
Basta yung kukunin mo yung talbos, yung pinakamaasim. Maasim siya, say.
Mamatay kasi ng tatay ko.
Pero ewan ko sa inyo guys kung anong tawag sa inyo to, libas.
Libas nga, libas nga.
Meron pa rito guys, oh. Ito. Ayan. Libas. Comment na lang kayo guys kung anong tawag sa inyo dito. Sa inyong lugar. Basta sa amin, libas.
Libas sa probinsya.
Pampaasim ng ulam. Panlagay sa paksiw, panlagay sa karne, kahit saan.
Makitway, saging.
Kahit saan, sa gulay. Basta pampaasim siya. Ito yung mga ginagamit sa mga probinsya, sa mga baryo, sa bundok. Kasi walang mga pang-asim, di katulad ngayon may mga pang-asim na
Kahit walang sahog.
Na ready to, ano na, ready to mix, ano to. Ewan ko, basta ganyan. Pero ito, ginagamit to, yan.
Sa karne.
Lahat yan, ginagamit yan sa pampaasim.
Yung gabi-gabi.
Pansigang o ano. Basta lahat ng pampaasim.
Yung gabi-gabi, ginugulay din, karingkingking. Yadi gabi-gabi, this here to may, yadi.
Ano lang kayo, comment na lang kayo kung anong tawag sa inyo kasi hindi ko alam ang tawag sa inyo. Basta sa amin, libas.
Idi sa amin dinhi. O, dinhi.
Libas sa amin to, guys.
Te, idi gabi-gabi, ginuutan hiyan. Marasa may sardinas.
Yan ang itsura nito, guys. Oh. Ang libas. Yan ang itsura, oh. Kinakain ko na nga, eh. Yan. May mga gabi din, oh. May, ano, mga gabi.
Karingkingking, saging.
Yan.
Ato po tam bubon niya.
Yan, may saging, oh. Yung green na saging.
Oo. Ato tam bubon ate, ito ma. Bubon.
Ah, may tubig, oh.
May tubig sa may dalan. Bubon din. Sige po.
Ah, ito bukal.
<laughs>
Ito tubig na to ay bukal, guys.
Bukal.
Ayan, oh.
Bukal.
Bukal yan. Pwede pangligo, panlaba. Wag na lang pang-inom kasi di tayo sigurado. Kasi nung panahon, pwedeng inumin. Ngayon, di na natin alam ang kung ano na ngayon eh. Iba na ngayon ang ano ng lupa, ng tubig. Pero pwedeng panhugas, panglaba o ano, panligo pwede. Bukal kaya yan, guys, bukal.
Bukal siya.
Ano, bukal sa tabi ng bukid, bundok. Katabi ng bundok, yung bukal. Kasi maraming bukal din dito, guys. Doon din. Mayroon din doon bukal na malaki. Mayroon doon tangke sa taas, doon sa tangke. Matagal na yan. Pero ayokong puntahan na, malayo na yun. Yan ang ginagamit dito sa baryo. Ginagamit nilang tubig. Pwede rin inumin. Yung nandoon sa may tuktok ng bundok.